Yes, good day mga boss. Andito tayo sa San Pablo Interchange at yung natatanaw nyo yan, itong San Pablo Interchange, andito na din yung uh, pinaka opisina o pinaka warehouse o ang tawag dito. Basta di yan nakatigil yung mga ano kontraktor dito sa San Pablo Interchange. At um, kukunan natin ng drone maya maya yan. Tapos igaling tayo doon sa may uh, Soledad hanggang dito. At uh, meron tayong huling vlog niyan. Tapos ito yung ating update ngayon dito sa San Pablo Interchange. At uh, may nagre-request kasi nito na pa-update na daw nitong San Pablo Interchange. At uh, ito yung ating kukunan ngayon.
Ayan, uh, ito po ang ating drone shots. At uh, tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon na papunta ng uh, San Pablo S M. Nakaharap tayo sa may S M eh. Yan po kinakanan na yan ay yan yung alignment papunta ng S M San Pablo. Magkakaroon po diyan ng butas diretso ng S M. Kuha ng, yan yung pinaka-exit niya. Tapos yung pong natatanaw nyo yan ay yan, yan yung direksyon na papunta ng Santa Mo, Santa Monica, Santa Veronica at saka ng San Benito. At ito naman po nasa tapat natin ay yan yung poste na ilalagay gawa ng andaan ng expressway ay sa ilalim. Tapos i, ang ikot naman ng sasakyan ay sa ibabaw. Tapos yung tambak na yan ay yan yung diretso do sa may ginagawang tulay. At ngayon naman ay papunta na tayo ng paharap padireksyon ng Tiaong Quezon. Ayan yan, nakikita nyo yan, diretso po yan ng Tiaong Quezon. Diyan sa may Soledad, Santa Maria, Santisimo Rosario, San Isidro, San Pablo Laguna at diretso ko na ng Tiaong Interchange. Tapos ito pong nasa babang ito, yan yung mga girder na ilalagay diyan sa ginagawang poste niyan. Gawa ng diyan nga ang uh, daan ng expressway sa ilalim na yan, ay diyan ilalagay ang mahabang poste na yan o mahabang beam. Diyan po yan ilalagay. Tapos eh syempre yung contractor ay dito na rin po sila gumawa ng pinaka warehouse o pinaka tawag dito, pinaka opisina nila. Hindi ko alam kung opisina nga ang tawag dyan, basta yun na yun. Siya nga pala, ako nga po pala si Ariel Moto Shop. Tayo po ay uh, nagagawa ng motor, nagbablog tayo niyan, tapos tayo ay nagta-travel vlog din. At ngayon naman po ay uh, nag-update tayo nitong S L E X T R four dito sa mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City o diyan sa may Tayabas, Quezon. Yan po ay uh, T R four lang. Ang sabi ay may T R five pa, kaya kung kayo po ay bago pa lang sa channel na to ay huwag nyo kalimutan mag-subscribe para tayo po ay o para kayo ay ma-update ko kung ano pa man ang mga posibleng update dito sa S L E X T R four. At saka meron pang T R five, malay nyo naman pag nag-umpisa ang T R five, eh, di kayo po ay nakasubaybay na din po dito sa ating YouTube channel dahil tayo po ay tuloy-tuloy na mag-update nito dito sa S L E X T R four. At yan na po ang nakita nyo sa baba, yung mga kagamitan dito at saka yung itsura nitong San Pablo Interchange na kung ano man po ang inyo nakita ay yun pa lamang po ang, uh, update dito.
Ngayon eh didiretsahin natin to. Pwede kasing dumaan dito. Bali mula dito sa San Pablo Interchange, pwede nating diretsuhin hanggang doon sa may Santa Santa Monica. Ah, tama, sa may hanggang doon sa may Santa Monica. Para makita nyo na din mula dito sa may San Pablo Interchange. Di bali bonus yung ano, yung Santa Monica, para makita nyo yung pagkakasunod-sunod. Yan yung mga girder niya, ang dami niya. Kita nyo naman kanina sa drone shots ay dun yan ilalagay doon sa ginagawang poste. Uh, ang daan kasi nitong South Luzon Expressway ay sa ilalim ng uh, overpass, kaya ganun ang design niya. Yan, makalampas ng uh, San Miguel o makalampas ng tawag dito interchange ay kumpleto na din ang semento dito. Wala pa lang siyang bakod magkabil, magkabila. Uh, siguro sa susunod eh babakura na rin yan. Siyempre utay-utay. Dati nga nung nadaan ako dito, nag-update ako dito kung uh, kayo ay bago pa lang dito sa channel ko. Makikita nyo na itong lugar na ito ay ang putik pa, magabok. Pero ngayon, dumaan lang ang tag-ara, ang summer ay ayan. At uh, halos ay tinapos nila. Kumbaga sa ano, eh, sinamantala nila yung pagkakataon itong summer para makapagbuhos ng semento. Kaya hindi rin naman natin masasabi do sa iba na nagsasabi na bakit daw ang bagal. Ay, ito nyo naman, ngayong summer, ang daming nagawa. Oo, pwede rin namang meron din kabagalan sa mga ibang lugar. Depende kasi yun sa ano, sa katulad ng right of way, tapos ipanahon, kaya nagkakaroon ng problema.
So ayan, andito na tayo sa may Santa Monica, San Pablo, Laguna. At uh, ito yung dulo ng vlog natin mula doon sa may uh, San Pablo Interchange hanggang dito sa may Santa Monica. At uh, kaya pa ga, kaya pa siguro. Mabaybay naman natin yung ano mula dito sa may Santa Monica hanggang Santa Veronica. Oo nga, Santa Veronica. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At uh, ito po si Ariel, Ariel Moto Shop. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood, sa walang sawang panonood sa ating mga vlog. At kita-kita tayo sa susunod na video. At diretso na tayo dito. Salamat po. Bye bye. Ah, dito. Ang design din dito ng ano ng expressway. Maglalagay din dito ng flyover.